Parang to mo ba yung mami hindi? Para. Yung boy? Oh ano pa? Nauber sa pagluluto. Niwa ni? Okay. ng flour. Hindi ba? Hindi. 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 Okay. Okay. Hindi. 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 Bago. de pa. Dos. Two. Two Ayan, first time yan. Walang joke. Ay, walang Walang one ball dito.

ano tinapin mo ito lang? Tapoy lang ito ah. Ay, salamat sa mga best day! Ha? Talaga? Kanina pa yun! Kanina pa yun! yun, yun. <laughs> <laughs> <Kahino, kahino, kahino. laughs> Eto hey, kasi yun, hindi no? ko pa itapos, no? Kung nag-backbook ako, tama ko. アメリいの人も。<I bet. S 1>